The Arizona sky, burning in your eyes. You look at me and baby wanna catch on fire. Buried in my soul. Guys, guys, mandiop na sad ta, guys, og 5 ka oras, guys, nya. Naay mga bulak diri nga ferns, guys, nga pistang kanindot. Oh, nindot kaayo siya. Nindot kaayo ang bulak, guys. Oh, di ba nindot, no? Hello. Ah, nice here. Very windy. Look at my white hair. So dancing, dancing. To dancing, dancing. Nice here. Sitting here is very nice. Hello, guys. Guys, kay nagulat ta sa ila, mahuman sila mangaon, guys. Mag-surrounding surrounding ko sa mga sakyanan nga mga nindot kaayo ba. Mga sakyanan nga nakakahumaling. Hindi pa man sila natapos eh. Hindi pa sila tapos. Oh, ang daming sasakyan, guys. Oh. Di ba, guys, no? Oh, di ba? Oh, nandito pa, guys, oh. Tapos na. At nandito pa siya. Ayan, guys. Ang tagal nila matapos ay. Sige lang, matatapos din yan sila. Tumatawag din yan sila. Hello. Punta na tayo sa bus stop. Mag hintay na tayo doon ng masakyan papuntang city. Guys, mainit siya pero masarap. Masarap ang init ngayon. Pero alam mo, super mainit pero masarap ang init. Hindi siya mainit. Ay, ano ba yan? Yan. Punta na ako sa bus stop. Bye!
Nagsakay na diay kog bus, paingon na kog simbahan ana niya. Pagtataod ana, nag ukay, unya nakapalit kog sandal. Unya nagpalit sad ko og mga chocolates pang cargo kay para naa poy akong pasalubong kay dapat mauna ang ako ang cargo bago ko mag uwi. Ana na na siya. Mao na purpose nato nganong manggawas ta. Unya nagadto kog simbahan kay bendita man pud sa lukay. So maayo kaayo ang ako ang paggawas kay giblessingan ta sa Ginoo. Kana lang.
Before ko niadto sa simbahan, hapit sa ko kaon og halo-halo nya paghuman naay mga nagkanta-kanta, so manalingaw pa ko kadali, mga pila lang ka minuto kay maadto pa man kog simbahan kay alas 5 pa man magsugod ang simba. Mao na na ron nagkanta-kanta sa.
Ito sa bus stop, guys. Wala na bus.
Hello guys! Good evening! Pang cargo na pud nato ni. Ayan, oh, different kinds of chocolate. Sarap yan. Yan safari. Oops.